Guys, magandang araw. Ito pa guys, oh. Ito. Ililipat ko to sa maganda-gandang lagyanan. Ito yung galing din po sa expo. Sa dinidisplay ng mga hindi ka nais-nais na hayop o halaman. Ito ang nasabi kong ano, ang ginagawang curry powder. Yung sinasahog sa mga magluluto ka ng putahe na chicken pa, chicken curry, yan. Yan siya. Yan. O, paano lalaki? Kasi sa balde lang. Mahal ito, mahal ito. Kung di ako magkamali, yung puno nito nasa expo nasa one five eh, o dalawang libo. Mahal ito kasi wala, bihira eh, mga rare siya eh. Yan sa ang chiki, ang curry, ah, curry tree, curry tree, yan. Ililipat ko rin yan sa malaking lagayan. Sabi natin mga sa katulad ng ginawa ko sa isang, isang uri ng limon. Yan. Para lumaki siya. Okay, guys. ten four, ten four.